Hello po mga Thunder, mapagpalang umaga sa inyo mga Thunder. Mga solidong subscriber ko dyan, mga followers. Eh, share ko lang tong mga mutya na ipapadala ko. May naglimos naman ng ating mga mutya, kaya isi-share ko sa inyo para may protection siya sa araw-araw na trabaho. Hindi lang siya nagpakuan ng kanyang pangalan, pa-shoutout kasi kuan lang daw for privacy, no? Igalang natin yung kuan niya. Ito yung lilimusan niya mga Thunder, no? Yan. Magamit niya sa araw-araw niya na trabaho kasi delikado yung trabaho niya. Kaya naglimos siya ng mutya na pang protection sa kanyang sarili at sa pamilya niya, no? Yan. Hindi ito matander kasi ito gamit ko ito, no? Pampalakas ng mutya po yan. Pinapahid ko din sa mga mutya. At dinasalan ko na rin po ito matander, no? Pinangalan ko na sa kanya, kaya siya nang may tangan nito. Ayun mga Thunder, bago tayo magsimula magpaliwanag kung anong mutya ito at kung anong bisa, ay paalala muna tayo sa mga manonood, no? Mga bagong napadaan dyan sa ating munting channel, paalala lang po. Ito pong videos na ito, ito pong channel na ito, ito po ay para lang po sa mga taong naniniwala ng mga anting-anting, agimat, laning-laning sa katawan at lihim ng karunungan, no? Hindi po ito pinagyayabang mga Thunder, no? Kasi po ito ay lihim ng karunungan. Atin pong irespeto ang ating mga paniniwala ng mga antingero, no? At sa mga taong naniniwala ng mga anting-anting hanggang ngayon. At atin ding irespeto ang ating mahal na Diyos sa mga lumikha, makapangyarihan sa lahat, no? Papa Jesus, Mama Mary. Yan lang po mga Thunder. Itong itim mga Thunder, ito yung itim na mahugis ngipin. Ito po ay ngipin ng kidlat, no? Ngipin po ng kidlat yan. Ayan po.
Ito naman pong maliit na to. Ito po ay mutya ng kulog, mga Thunder, no? Yan. Ito naman po ay ka kahoy na sinukuan. Yan. Ito pong kidlat na ito, ito po ay ang birtud nito. Ito po ay sa lakas at liksi ng katawan, no? At bilis. At meron din siyang pamproteksyon sa mga nakakasugat na bagay tulad ng baril, itak, kutsilyo, no? Bangkaw. Ganon din tong kulog na to, mga Thunder, no? Halos magkaparehas lang po yung kapangyarihan niya, lakas at bilis at liksi ng katawan. May pagkakaiba lang po dito sa kulog kasi itong kulog, meron siyang kapangyarihan na boses mo pa lang, takot na yung kalaban mo kasi yung kulog nakakatakot kapag kumulog. Yun po ang kinaibahan dyan sa kulog. Para kang dumadugongdong yung boses mo, kaya boses mo pa lang ay takot na yung kalaban mo, no? Yan po yan, kapangyarihan niya. Ito naman kahoy na sinukuan, ito po ay pampalubag loob, no? Susuko sa iyo yung may masamang galit sa iyo, masamang loob sa iyo, susuko sa iyo. Tapos ito po ay may proteksyon sa kabal at kunat sa katawan, no? At meron din siya sa barang at kulam. Yan, yan po, mga Thunder. Yan po ang kapangyarihan niyan. Ito po sa akin po ito, mga Thunder, no? Yan lang po, mga Thunder, paala, muling paalala ni Utol Thunder. It, ito pong mamutya na to ay gabay po lamang sa buhay, no? Doon pa rin tayo magbabase sa taas sa Papa Jesus, Mama Mary. Kasi sila pa rin nakakaalam ng ating buhay. Doon pa rin tayo magdarasal, tumawag sa Kanya. Araw-araw tayo magdarasal para pakinggan ang ating panalangin na iligtas tayo araw-araw, no? At bigyan ng biyaya. Ayan. Yun lang po, mga Thunder. Hanggang dito na lang po, mga Thunder. Muli at mapagpalang araw sa inyo. God bless to all, mga Thunder. Sa susunod muli na aking videos, abangan nyo.